Sus, pastilan. Namatay yung kabilang makina. Isan lang gumagana. Malamang sa malamang, walang ibang dahilan to. Napuluputan na naman ito. Ganyan talaga dito sa Manila Bay. Uso yung pulupot. Nako. So yan, nagpasisid kami ng pulupot. Oh, propeller entangle. Grabe yung pulupot. Oh. Stranded tuloy yung ating birds. Dalawang divers. Ah, dalawang diver yung sumisid. Kuha agad. Hmm, pwede pa to gawing duyan, oh. Pwedeng gawing bakod. Marami pa doon, oh.
Tumbukin mo lang maraming container. Tumbukin mo lang maraming container.
Grabe yung ano, grabe yung pulupot, oh. Oh. Di ko alam kung lambat ito, oh. Kasi para siyang guma, yung para sa tadyaw, parang conveyor na klase, oh. Oh. Pwede rin, pwede pa to gawing duyan. Oh. Pulupot. Mga sumisisid, oh.
Ano
Uh, at least matanggal na yan, makaalis na kami. Oh, meron pa yung iba, oh. Oh. Yan pa yung iba. Grabe yung pulupot. Patay agad yung makina, eh. Nung nakain niya, eh. Di man natin to makita. Nasa ilalim man to ng dagat. Oh.
Ah, lambat na pumulupot. Sa inyo, saan wala? Saan?
May pulunan pa ng kutsilyo. Oh. Pulunan ng kutsilyo. Dalawa yung sumisisid, dalawa yung hose, eh.
Oh, sa unahan pa. Sa unahan pa. Sa unahan. Unahan, unahan.
Unahan. Unahan lang ang bitas.
Okay, natapos din. Salamat, di tayo inabutan ng dilim. Makaalis din tayo na maliwanag-liwanag pa. Sus, di talaga nawawala yung mga pulupot. Normal lang talaga dito sa Manila Bay na yan dahil may mga lambat kasing tinatapon at mababaw. Pag nagmaniobrada ka, mahigop eh.